Ano sira, sir? Ano sira?
Tanggal sa kadena eh.
Ah, kadena?
May gamit ka ba?
Ay, eto, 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 sir. May gamit ako. Pati nga ako. Ay, ay, oh, meron akong gamit niyan. Igilid mo muna rito.
Eh, parang ano. Tanggal eh.
Ah, kumalso.
Umalso lang eh.
Ando, dali, kuhanin ko yung gamit ko. Sir, senyas ka. Mababangga tayo eh. Susungkitin ko muna para wag bumara. Kailangan igilid muna natin. Delikado tayo dito eh. Ayan, natanggal na. Hindi mailabas yung kadena kasi tumatama dyan. Ayan, may uusog na to. Maitatabi na natin.
Sige.
Bumabara kasi, kumakalso yung kadena eh.
Yan. Huh? Kumakalso?
Kumakalso eh, bumabara eh.
Yan.
Oh, ayan.
Maluwag ba, bro?
Maluwag na eh. Kailangan natin i-atras yung gulong pa ganun.
Ano kaya natin ma-address, sir? What?
Maatras yan. May gamit naman ako eh.
Hindi ko po, yung ganyan ka.
Ah, nagre-rescue kasi ako sir, kaya marami akong gamit.
Ah, rescue na ka ba?
Oo, na timingan lang kita eh.
Rescue ka.
Nandiyan ka sa ano eh, nasa gitna kang kalsada eh.
Hindi, tinabi ko na yun. Wala, sabi ko, hindi na aabot kasi gumasgas na, oh.
Oo.
Sabi ko, hininto ko na lang, ha, masira. Mapat. Eh, kababagong bili ko lang ito ng kadena, ha, maputol na naman. Ah.
Ang mahalaga lang, makapag-deliver ka.
Kaya nga eh. Puta, puro order pa naman yan.
Ha?
Puro order pa na yan.
Ayan, sir, atake mo yung gulong, patras. Ayan. Okay. Palit naman tayo, yung kabila naman. Luwag kasi yung kadena mo.
Gumasgas tuloy. Grabe.
Hindi, okay lang yan. Ang mahalaga yung kadena mo, hindi na bengkong.
Oo nga, hindi na.
Kasi kung diniretso mo yon, kumakalso dito.
Oo, dyan eh. Diyan ako na ano. Sabi ko, kumano na.
Ito, ito, ito. Kung diniretso mo yon, tapos kumalso dito, baluktot yan yung kadena mo.
Hininto ko na. Patay. Oo.
Di,
Pag pagdating ko, kumagano, ay, hinto ko na. Sabi ko, alanganin talaga.
lagyan natin ng lubricant yung kadena mo.
Dahil ko pala sa gamit ko.
Ah, nagre-rescue po ako eh.
Nalalagay ko lang ng langis yan.
Sir, i-start mo yung makina. Yan, sige. Birit mo.
Ayan, okay na. Ngayon, ang gawin mo, i-testing mo muna para sure tayo kasi pagka nakaalis na ako, di na kita matutulungan. Alisin mo muna yung kalso. Di natin matatanggal yung ano eh. Ah. Oh, ayan.
Alis ka na ba?
Ha? Hindi, aalis na kasi ako. Baka mamaya masiraan ka ulit. Hindi na kita magagamitan ng tools.
Hindi ko bin- binawasan ko yan.
Ayan. O, tapos i-testing mo muna para sure tayo na hindi ka na magkakaproblema. Yan, ikot ka muna ng isa para sure tayo na okay na siya. Natanggal yung kadena, naka-stuck siya sa gitna ng kalsada, di siya makaalis eh. Hindi niya maitulak yung patabi yung tricycle kasi na naiipit yung kadena. Ano, okay na?
Okay na.
O yan, ma-deliver mo na yung soft drinks.
Ay, salamat, boss.
Wala ka naman po, wala ka naman. Mahalaga, makapag-deliver ka na, baka inaantay na yung soft drinks mo eh.
Boss, salamat.
Wala ka naman po, wala ka naman.
Ito.
Ingat po, ingat.